Ari na ho, yung ating pansit oh. Ating pong hinango yung toppings. Oh, kaya ah, talagang quality oh. one kilo po ang ating dinali at gawa namin sa ang dami sobra. Ari po naman palagay ko'y magpapanakto. Oh. Maganda rin na chamay-chamay. May sabaw-sabaw po ba? Yon. Ay, ang ganda na po ng kulay oh. Yeah. Ba, titigkal na medyo halo. Tapos ari po ayan yan, yung paanghang. Nilagyan na rin ho natin ng green leaves. Ay, suyab. Ano, yung ating toppings oh. Ihahalo po para sumama ba sa loob. Ang ganda oh. Lalasahan po natin. Ah, pwede na. Na, na po yung ating toppings. Yan, siguro po naman hindi na kayo iba. Kumbaga, inulit lang uli natin. Ano. Sabi nga nung iba, mag-joke ka ng inulit mo lang ay parang hindi ka na excited. Ay di ari po naman para tayo mabusog. Oh. Hala po, tayo po'y miminindal na. Oh. Dalihan na. Oh.
Ay, Merindal!
Pansit! Merindal muna, dali! Ang dami na rin. <laughs> Uy! Yan ang dami. Ha? Oh, dali, dali.
Dali!
Oo. Yan, may merinda po.
Ha? Alin? Naya, kakainin na lang, nakakasara. <laughs> Yan, Tiyo, may minindal.
Oh. Ah, yan ay, makakahiya.
Ah, hindi ah.
Ah, dali ah.
Ah, ako hindi nakain ng hindi ano.
Diretso na, are pa.
Kuya, dumali.
Pagkain ay para sa lahat.
Ah, hindi ako nakain ng hindi ubos.
Ah, hindi. Aray, para sa lahat, dali ka.
Yan kuya.
Allah, naka-vlog eh talagang mapapasama pa.
Oo, ay.
Oo.
Yun, Tiyo, dali oh. Ang pag pagkain para sa lahat.
Ay, talagang. Kaya naman pala si parang si Kuya J M talagang nakakatawa eh.
Oh, dali hala.
Hindi, tawa ko isa na eh.
Yun, Tiyo, dali. Dakot, gawin mo.
Ay, ang bisa nga na yan.
Oh.
Yun, da, da, dakit. Tiyo, dali oh.
Naipa, naipa yung, yung pakain mo na yung, yung mga tauhan.
Kakada. Kakain po, mga kabest friend.
Ay, naya. Ay, dadali na yan, hala. Naya, si Jim nga yan.
Ay, si Utoy pala eh, ano ay.
Nangiti pa, oh. Da, dali, Tiyo, dali. Ang lango-lango dito, eh.
Ala.
Ay, pacham.
Ay talagang gano'n.
Hala, pisto.
Kahit saan.
Dali, dali.
Hala, naya, oh, lalagyan. Otoy, dakot.
Kakain po. Ayan, hindi
<laughs> Ibay sa,
Ay, ay, bus, ay bus,
naman po kami.
ibay,
busog pa.
Busog pa nga ay.
ibay sa dahon, no, hala, dali.
Ay, may dahon ah.
Dahon na lang ako, kuya.
Mm, pupunit na lang.
Ay, pahinga akong dahon. Ay, po, meron pa eh. Ay, sige, ano na lang.
Yan na, kanya-kanya punit, oh.
Pahinga ako, ano.
Hmm. Ano yung malinis?
Dahon, dahon lang. Kaunti lang naman ako.
Otoy, dali na.
Eh, pag may kaunting ay.
Hala, sali na, hala.
Ah, ay, anong special na luto mo ah.
Ay, special na rin.
Ay, magluluto magaling, ayo.
Tayo po'y mimilindal din eh.
Oo, yan, hala, eh, pagkain para sa lahat.
Ah.
Oh.
Aba.
Ay, ere po ay.
Juice, hala, dali.
Ayos dali mo ah.
Aba.
Ay, talagang.
At may kunay pa ah.
Kaun- kulang pang kaunti.
Kakain po.
Iba talaga ang maghahalaman ay. Puro lahok ng gulay ay oh.
<laughs> Puro lawok.
Ah, ah.
<laughs> May singkang, tiyo.
Sabi nga na, sabi ng Elasana, oh, ay bato.
Ay, yun na nga, oh, yun ang parang masarap.
<laughs> Bato bang?
Bato sa, sa dami ng lahok.
Ay, oo.
Kala mo'y graba aray.
Mm, hala.
<laughs> Batuhan.
Ano din eh?
Magkano kayo, pinsan?
Batuhan eh.
Ha?
Tumingin kami ng kunay.
Yan ang kalabaw eh. Ano sa natin ng kalabaw?
Oo.
Doon sa kunay.
Sa auction ba kuya?
Sa auksyon.
Ay, Lunes ba ngayon?
Oo.
Ay, ba't di, hindi kayo nakadali?
Hindi.
Ay, wala na, ubos na. Tanghali
Ubos na
Ay,
na raw.
eh.
dapat po yung madaling araw, tiyo.
Yung pala kahapon pa raw.
Oo, yun yung
Ay.
Kahapon pa.
datingan-datingan. O, tiyo.
Yan, ayan.
Basta si tatay aking uh, ano ba?
Na-late pala kayo.
Nalit kami.
Ay, oo.
Iyan ng bulo.
Pare, wala akong naulahan doon na ano.
Mm.
Ayo.
Okay po.
Sayang ang tunay.
Hala, dali.
Damo.
Mga kunay ba?
Paligid kita rin yan.
Ayos yan. Talab na talab. Kanilo! Papansit!
Kaya ba yun?
Oo, Nilo. Tama, tama.
Promise ko G M ay talagang hataw lagi eh.
Yeah.
Ayos yan. Dahil ganado.
Ay.
Mm.
Hindi ramdam ang init.
Oo. Ano, minsan kami isang kilot kalahati kami pito'y talagang sawa-sawa nga so ay. Pati dumadaan.
Ayan. Mm. Okay po. Ako napadaan na eh.
Ay, yan.
Tinawag ako eh. Ako po yung dalian ha.
Yeah, ito po yung natira. O, pang tatlo ay talaga po ari lulungad-lungad. Oh. Dami pa po. Yan. Munay. Tapos po ay gagawa natin sila ng juice.
Ating dadalhin na po ito doon. Pakyaw po naman nila yung taniman. Oh. Juice. Amin pong ihatid na rin minindal. Ano ito? Ay, malalim ano. Napadali pa si Utoy. Ano po yung nila sa kawali. At para ano na. Diretso na po ba? Mainit pa po ay. Ay, lumipad. Walang Diyo. Lumipad yung takip. Ay. Dito ka. Lumipad. Yan pong taniming iyan, pakyaw nila Tiyo Puroy eh. Ay di ibig sabihin po pagpakyaw sila na po lahat ng makakaalam noon. Tapos ngayon di atin pong papaminindalin. Oh. May Diyos ano, ganado yun. <laughs> Tatakpan ko rin dahon ng galyang. Ba, ano ba yun? Aba. Wala yung tubig. Takpan natin ang dahon ng galyang. Diyan kaya tayo sa gilid. Tatakpan ko pa po. Mm. Saan kaya? Diyan na. Na po yung natanim tatlo. Ito na po ang update sa ating patanim din eh. Oh. Yun yung dalawa. Nalang tiyo. Tiyo! Yun pala. Ohoy! Pansit! Dalay! Arya! Ba't berde pa tiyo? Sabi mo iba brown. Ang kito.
Ay, namamatay-matay na ah.
Ah, ay. Lulala ang kalase yan.
Ay, hindi. Tuloy na ay.
Tuloy kaya pagkamatay ng ano.
Baka lang kung ang Naka-spray mapakataw na ay, ay meron.
Ay, baka.
Eh, yan, yung birdi.
Pansit, hala, dali ng pansit. Si maglalawis doon.
Parang kardo ah.
Oo. Oh. Dali, hala. Ay, sana kayo tatawagin ko ay. Wari ko hindi ka pupunta doon ay.
Ay, layo ay.
Ay, yan pala.
Malamig yun.
Ah, may juice po yun.
Ay, dami pare oh.
Puta na kaginhawa naman.
Ano ka, kasi sa yung tatlo yan?
Yan ba?
Ay, sobra pa.
Eh, ang dami niyan na.
Sobra pa pala. Ay, hala, dali. Kami nakadali na, kaya kayo nandlaan dumali.
Kami kang parehas sa akin.
Para kayo.
Yung tiyo, tinapay mo. Ari juice, ito ibuksan mo.
Ang agap namin eh.
Nagapan po ninyo.
Siya muna natin ha.
Ay, oo.
Yung tabi na yan, ano pa kaya?
Alas singko kami natarim na, nag-alinaglag.
Gabi na ron, hindi kami ito. Barang-barang na rin mga rayay.
Sa ba rin oh.
Ohoy, oh. Ay, talaga tiyo.
Sa kunay.
Ah.
Galta-galta sa...
Naroon na, nagluluto na ng pinaksiw.
Ah, yan, husay na rin.
Hmm. Ay, kain kayo.
Ay, hindi.
Hindi makuwitid, di na ako napistaw.
Ay, kami nakakain na po. Ay, kami busog. Dumaan nga doon si Tiyo Andong. Sa akin, ang dami pa na rin.
Di ba nagluto na rin?
Ako ah. Ayos kaya, ang dali. Oh, hala, dali.
Kayo ba?
Ay, ako po, yari na po.
Yan na ho.
Pataubay na ninyo yan. Ha?
Tama na rin.
Ay, ay, madami pa rin matitira, maabil, oh. Kaya mo ubusin na yan, ano? Iyon na, kaya mo. Ha? <laughs> Nangiti siya ay. Mapipilitan daw. Pagkadami pa, ay, bin
Yan mo.
binawasan ko pa nga.
Kukuitipin yan na eh.
Dali mo na isang karon.
Ayan, ang dami pa na rin.
Galing mo na yan. Ah, tama na, dahil mo, sayang mo.
Ay, sa dalawa pa ay.
Baka mo sa kanila.
Ba ba't po yung muna, hindi nyo dalhin?
Ay, ako na, ako na.
Tama na, Jerry.
Busog na ba? Ha?
Kain na pag-inom.
Lalagyan pa yan.
Ako na.
Ayan, sobra pa rin ay.
Ako na, dali mo na sa pabalik.
Oh.
Dalhin mo.
Buti nga dumaan si Tatiyo, sobra pa rin.
Amin, may Ito mo dito ko.
Ha? Mabigat sa tiyan yan ay.
Ilagay mo doon. Mamaya aming upakan ng bagay.
Ito ko rin umuso.
Kami naguto. No nga.
Ay, hala.
No, ilagay mo doon.
Yan po, yari na po yung ating patanim. Oh. Hindi pa po nagkang-ubos yung pansit. Ating pong inuwi at yan ay minsan ginagawa din natin pang ulam. Ay. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Yan ho, yung ating palayan. Oh, may tanim na. Bye.